Hello guys, good evening. Kumusta kayo? So, to this video ay gumagawa ako or naglalagay ako ng design ng wedding dress. So, next day, susunod na araw ay gagamitin na to. Kaya, kailangan natin matapos yung design. So, kwento ko lang guys, nabili daw to sa Shopee online. So, dahil napakasimple lang ng design niya or walang ka-design-design, plain lang. So, nag-request siya na lagyan siya ng design. So, ang gumagawa talaga nito, prepare na to ng ate ko. So, sabi niya sa akin, ayusin ko yung design, lagyan ng mga kung ano-ano mga flowers na white na makintab siya. So, ayan na yung gown. Nung nakaraan ay napakalaki nito. So, repair lang to. Bali, napakasimple lang nito. Ayan. Pero kulang pa yan. Lalagyan pa yan ng petticoat, yung pabalon, para mas magandang tingnan. So, yung pinakabelo niya ay tapos na rin gawin. Ito na lang talaga ang kailangan gawin. Lalagyan na lang natin ng mga design. So, papakita ko sa inyo. So, ayan, katulad nito. Katulad nito, kinikit yung aspili dito. So, kailangan natin lagyan ng paste. Kaunti na lang yung paste kasi naidikit ko na yung iba. So, linagay lang yung line para masundan natin. So, lalagyan natin ng paste. Ganyan. And then, ididikit na natin dito. Ibabalik natin ulit yung aspili para mas dumikit siya. Lahat yan, lalagyan ko ng mga pandikit. Katulad nito guys, ayan. Ayan. So, lalagyan natin ng pandikit sa ilalim. Ganyan.
Para magandang tingnan. Kasi napakasimple nung nabili to. Walang ka-design-design. Saka natin idikit hanggang paibaba. So, ayan, balik tayo dito. Ayan, parang kitang-kita nyo. So, ididikit natin dire-diretso. So, ayan guys. Siguro, napakasimple ng kanilang kasal at kanilang dress. Siyempre, hindi naman talaga mas importante ang bonggang-bonggang kasal. Depende na lang yun kung maraming budget, di ba? So, kung maraming budget, bongga talaga yung gown. Pero ang pinaka-importante dun yung nagmamahalan yung dalawa at magkasama ng habang buhay, di ba? Simpleng gown or bonggang gown, ang importante ay yung dalawang nagmamahalan. So, ayan. Guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and click the bell button para doon sa mga notification at ma-notify kayo sa aking susunod na video. Thank you for watching. Sino ba dyan ang mga ikakasal? Ayan. See you my next vlog.